I-deliver na natin itong incubator na pinaayos sa akin ni Kuya Norman Sullivan ng London. So nandyan si Rinyan, kasama ko na magdi-deliver mga kanoypi. Bali apat na yung kanyang egg tray dito sa loob. Ayan. Na orderan na natin ng dalawa mga kanoypi. Ito yung bago na egg tray niya eh. Ayan. Tapos dinagdagan ko rin ng 25 watts na isang bulb. Bali yung nakalagay dito kasi na isa 50 watts lang mga kanoypi. Hindi niya kayang patasin yung temperature dito sa loob. Kaya nagdagdag ako ng isa, 25 watts. So maayos na mga kanoypi. At na-set up na rin natin ng ito, sino timer niya. Maayos na. Umiikot na rin yung kanyang kwan dyan, yung kanyang egg tray. So ready na to deliver sa Anunas. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Huwebes mga kanoypi. Lalabas na naman tayo para mamasada. Kahapon, Miyerkules, puding ni Mia, pero pumunta tayo doon sa San Carlos na nakikasal kay Sir Mark at Madam Cathy De Vera Ancheta. Ayan. Congrats! So, papunta na tayo kay Mia mga kanoypi. Anong oras na? 7:30 na ng umaga. <laughs> Ngayon pa lang tayo lalabas. Sana nga umaraw na maghapon. Huwag nang umulan para makapamasada ng maayos. Andun si Mia mga kanoypi oh. Doon sa gilid. Ayos na ayos ba? Winashingan ko kahapon pero nung palis na kami dito umulan na. Kaya marumi na naman mga kanoypi. Ayan. Ganyan muna. Baka kasi umulan na naman mga kanoypi. Ayan. Alright. Ayan mga kanoypi. Mainit na yung makina ni Mia. Labas na tayo.
Sara ko lang tong gate. Ha? Yupang. Sige natin.
Lagot na, kuya.
Sige. Yupang. Ayan, mga kanoypi. Naibaba na natin yung tatlong pasahero natin galing Bacag. Buti na lang pumunta tayo doon. Naka 60 pesos lang tayo eh. Alright. May buena mano na. Ayan, mga kanoypi, sunduin natin si Auntie AB.
Hey!
11:30 ka na umay mo sundo iso na.
Unti, nakatungtong ko antay.
Kukunak no umay ka, ay umay, ay ka nakadigos ka, nga gurur ka, nakita gurur diyan.
<laughs>
Manungit itid mo, kunak kami. Meron. 300, 300, 300. Yung baga mga agpasada pa, habang uray nakatagsikor di dyan.
<laughs>
Tulong ka, agsampay, hanga ka sa agsampay ko. Na, napanalata mo, bitin, bitin ito. Sila yung bagbaga, manungit. No umay, ay nakadigos ka na nga gururay, nakita gururay di dyan. Yan. At least, Miyerkules nga nagpakata ka. Oh, thank you.
Unante.
11:30, misis mo, nakadigos ka, kunang pa niya na.
Ayan, mga kanoypi, nahatid na natin sa TV. Mamaya, i-deliver din natin yung ano, yung incubator. At mamaya din, may susunduin tayo. Yung bantay doon sa ano, tinitirahan ng TV. Siservisan natin yon mga kanoypi. Ayan, mga kanoypi, kakatapos ko lang na ano, naglinis at nagpakain dyan sa aking mga alagang manok. Ngayon naman, i-deliver na natin itong ano, itong incubator na pinaayos sa akin ni Kuya Norman Sullivan ng London. So, nandyan si Rinyan, kasama ko na magdi-deliver, mga kanoypi. Bali, apat na yung ano, yung kanyang egg tray dito sa loob. Ayan. Na orderan na natin ng dalawa, mga kanoypi. Ito yung bago na egg tray niya eh. Ayan. Tapos, dinagdagan ko rin ng ano, 25 watts na isang bulb.
Bali yung nakalagay dito kasi na isa, 50 watts lang mga kanoypi, hindi niya kayang patasin yung temperature dito sa loob. Kaya nagdagdag ako ng isa, 25 watts. So maayos na mga kanoypi. At na-set up na rin natin ng ito, sino timer niya. Maayos na. Umiikot na rin yung kanyang kwan dyan, yung kanyang egg tray. So ready na to deliver sa Anonas. Tara, tara. Ayan mga kanoypi, naitali ko na ng maayos. Hindi na makakawala yan. Tara na. Sama natin si Rinyan para may kasama tayong magbuhat. Tara na mga kanoypi. Bali pagkatapos nito may lakad pa ako eh. May siservisan pa tayong papuntang clinic ng mga aso. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa Anonas. Malapit na tayo sa pagdi-deliveran natin ito. Ayan mga kanoypi, baba na natin to. Kausap ko na yung anak ni Kuya Norman. Baba pa.
Ito pa. Tayo natin. Anong manok yan ngayon yan? Native. Ha? Native. No. Ay. Pas.
Ay, yung ano mo ah. Yung ito.
Ay.
Wala, pinakalbo ko. Ang dami akong kasi nagbuhol-buhol yung mga ano niya. Ano ba niya? Inano po natin.
Amoy nga kuwatan ading. Amoy, alam niyo nang
Parang nakaset na po.
nakaset na.
Ayun.
Basta pag ano, 'di ba? Kasi iikot yan eh pag ano, na may nakasalang na. Dito yung pipindutin nyo. Ayan, manual.
Diyan lang. Ilang pindot po?
Dapat nakasaksak sana.
Dito po kuya. Wala pa po saksakan. Gam, gam, gam. Ito ba kuya?
Anong tatay?
Pag hindi ginagamit. Yun nga kuya kasi nga.
Ayan o. Dito ading, mamanual mo lang yan. Ayan, pag-iilaw na yan. Dito.
Naka-automatic na.
Hindi.
Ay,
Oo, naggaganyan. Pag gusto mong patigilin, di ba, maglalagay ka na ng itlog. Yan. Dalawang, hanggang mag-off lang yan eh. Yan ang ading. Thank you.
Message mo lang ako pag may kwan, may problema. Sige. Sige. Ayan mga kanoypi, na-deliver na natin yung ano, incubator. Naklagay mo dyan sa likod na yan. Tali. Ayan, thank you so much Kuya Norman Sullivan sa ano, sa binigay mong trabaho na naman, part time job. <laughs> Ayos, maayos na yung incubator mo. So ngayon mga kanoypi, pabalik na tayo ng Nankesan. Hatid natin si Rinyan, tapos diretso na ako ng EGL. Kasi 11:30 yung ano, yung siservisan natin doon. Ayan, baba na si Rinyan dito mga kanoypi. Paano pa ko, EGL? Bumili pa kami ng ulam namin eh. Ayan, punta na tayo ng EGL mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, dito na tayo. Ayos, ayos cut.
Medyo mo ako niya mo.
Pudot ti mano ka jaw mulag jay.
Ha?
Napudot ti taga jaw mulag jay.
Ano reka to?
Maray na.
What?
Wala na din na.
15 mil.
At sumil.
<laughs> Bumaba.
8K. Ayan mga kanoypi, nahatid na natin sila. Binigyan naman ako ng 300 pesos na arkila mga kanoypi. Ayos yun. Pangalawang beses ko na naservisan sila mga kanoypi. So uwi muna tayo nang makakain ng pananghalian mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, may isang tray tayo dito na large size. Large to XL. Order yan ng Auntie AB. At susunduin na rin natin siya doon sa, ano, sa temple mga kanoypi. Hey!
Napangkay nagkwati dan numang.
Danom.
Ay, di Aso.
Aso. Uy, nantay.
Na, adi balayan.
Uy. Ayan mga kanoypi, nahatid na natin sa Auntie AB dyan sa ano, inuupahan niyang bahay. Punta tayo doon kay Uncle Jun. Jun Talbo.
Uncle John!
Nabuya yung pitch di ko. <laughs> Ape, ang tiltilidan.
Ampay mo, Uncle ni.
Nung ko niya, protection niya.
Oh, yeah.
Ah?
Blue black.
Wag kaya, ta blue, ada blue blue na ba niya?
Oh. Blue sa yung motor yan niya.
Ah.
Oh, yung blue. Blue black.
Ngam na dyan ti ko ati sa ako napuraw ko na ti sidings na. Nato. Kakon ano terno.
Kita niyo ah.
Well, maltok ko.
Okay.
Yan, thank you.
O lang kayo. Ayan na.
Ito, sa loob na to. Ano gadyo na tanang
Shoot mo dito ah.
Wag, wag, wag. Yung pedal, pedal. So, ayos lang.
Uncle, basta.
Ha?
Melon to. At saan ito?
Tan. Ayos yung kadena mo ah.
Diyan ka banda, ah. Bayawas. Ha?
Ay, Boss Johnny lang tanangkal.
Jay?
Boss Johnny.
Diyan ka banda, Jay?
Di Bayawas, angkal.
Awan. Uy, nakinig dyan niya. Bali, narkila tayo ng dalawang bata na yun, mga kanoypi. Dito sa may arko ng Santa Barbara. Taga ng Quezon yan, mga kanoypi. Pumunta kami dito sa may Santa Barbara para ano, makipagpalit lang sila ng ano, ng frame ng bike. Ayos na.
Bago.
Talagaan mo lang.
Bago na. Bago yan. Tapos, tapos. Buhat mo mabangga na pagkaka. Wala.
Ayusan. Nice deal. Ayos na, mga kanoypi, hinatid na natin yung dalawang bata dito sa ano, pagawa ng bike.